Ah, good morning mga Mandaragat Brother. Bale, bababa na po kami ng kasko para mag-area po ng lambat doon sa gitna. Ah, shoutout ko po pala si yung pinsan ko pala si A J Javier. Sana ingat ka po lagi sa trabaho, pinsan. Ito yung ating mga brother. Yun. Doon na. Ingat kayo mga Mandaragat Brother. Abang-abang na lang po mamaya mga brother. Kasi yung pag po ng lambat kasi aabutin po yan mga three hours to two hours po bago mahango yung lambat namin. Kaya abang-abang na lang po sa paghango ng lambat mga brother. Yan na po mga brother. Nagpapakita na yung espada. Yun.
Parang medyo marami to. Ay, picture mo lang kasi na. Ay,
Yan, sunod-sunod na nga mga brother.
Una mo kay balagang kaan. Guys, oh! Una kanya.
Ayong kasi ako yan.
Ba't ka nung karape sa tulak? Hindi karape. Tingnan ko lang, lang lang ito.
Ilang kilo na?
Yun.
Ilagay mo sa tiyan mo. Yan, huwag mo. Huwag mo ilagay sa...
Yun. Tumutulong na si Brother Romel. Yun oh.
Guys, tumutulong na ako kasi mahina yung para ano natin ng
Yan, barakuda mga brother.
Yun guys. Marami na sana to. Kaso kinukuha.
Nilalagay sa <laughs> tiyan.
Nilalagay sa damit.
Yan, shoutout sa'yo Brother Alan.
Pwede, pwede, pwede.
Ayun na oh. Marami na mga brother.
Kailangan ng itapon sa ano? Yan!
Yun, nagsisiliparan yung kan.
Yung unang lagas taas. Oh.
Espada.
Oh, kula na, no? Oh, kuya na.
Di ka na kanipad sa ano. Hindi naman taas.
Yun, ang dami. Medyo maingay na po kasi marami na po kasing nagpapakitang espada. Yun, nagliliparan.
Ay, ito na ako ako ta. Ay,
<laughs> Ayun, sabi daw nung nagkuha ng lambat, marami na daw espada doon sa gitna. Yung isa pong kasko na nakikita nyo po, yun po yung nag-aabang din sa kabila kasi pagka kwan, mahirap na pagka naputasan ng lambat. Sayang din yung mahuling isda. Yun mga brothers, namumuti-muti na oh, yung gitna. Hindi pa yung nahango yung lambat pero kitang-kita na po dito. Namuti-muti na yung kwan doon sa gitna. Madami na pong espada. Yun mga brothers, ang dami oh. Ang dami sa gitna. Kitang-kita po dito.
Ninyo, sige ninyo, ngaran nyo. Ay, bro, na ito pero susira nga na.
Si brother, oh!
Yan, sige, sige. Yan, tuwang-tuwa ang ating mga kabrader kasi madami ng espada. Yun mga brother oh. Ang dami na brothers. Ang dami na mga brother.
Pula?
Mel, Mel. Taas mo, yan. Yan, madami na oh. Parang bander banderitas na po guys. Mga brother. Yan, pesta na raw. Kasi sobrang dami ng espada.
Kaya balik ka mo. Sablay mo na sa sablay.
Ang dami na.
Pare ha.
Yun, sobrang dami talaga mga brothers, oh.
Sablay.
Ang dami. Dami talaga, namumuti-muti na yung lambat mga brother.
Guys, sablay mo na.
Woohoo! Dami mga brother. Sobrang saya ng mga naghila mga brother. Sobrang dami ng espada.
Nalagas. Wow, bumutol ka ba?
Sobrang dami talaga mga brother pagka talagang nakuha ng panahon. Pagka gumanda yung panahon, talagang sobrang dami ng espada. Sarap sa pakiramdam pagka nakarami tayo. Yun, thank you, thank you so much mga brother sa pagsuporta sa ating YouTube at Facebook. Dami, sobra. Sobrang dami mga brother. Kita mo yan, pare, oh. Lumalabas na yung ibang mga espada mga brother. Jackpot na naman mga brother. Yun. Magkakaingan na po sila kasi sobrang dami ng espada. Sobrang dami talaga mga brother. Bali may kasama rin po itong mga dilis, mga maliliit.
Thank you ng marami. Lord, sana araw-araw po ganito para masaya po yung ating mga brother. Sobrang dami talaga mga brother.